What's up mga kapatid? Ayan, nandito na naman tayo sa panibagong tutorial. Maraming maraming salamat nga pala sa patuloy na sumusuporta sa aking channel, sa patuloy na nagsusubscribe. Maraming maraming salamat sa inyo. Ang ibabahagi ko sa inyo ngayon is Mio i 125. Ang problema nito, laging tumatagas yung langis dito sa may bandang pulley natin. Nakakailang oil seal na rin to, tumatagas pa rin. Yan yung ibabahagi ko sa inyo, pero simpleng problema lang to. Kung alam mo na tong sira nito, escape mo na yung video na to. Pero kung bago ka pa lang, gusto mong malaman to, ituloy mo yung video na to, panoorin mo hanggang dulo kasi maiksi lang naman to, para magkaroon ka ng idea kung bakit laging tumatagas kahit bago na yung oil seal ng motor mo.
So bago ang lahat, intro muna tayo at huwag niyong kalimutang mag-subscribe at pindutin yung notification bell at kalimbangin yung all para ma-notify kayo sa tuwing may bago ko upload na video.
So ayan, ito na nga yung gagawin natin is Mio i 125. Gaya nga ni sinabi ko kanina, ang problema nito, laging tumatagas yung langis dito sa may bandang pulley. Ayan, kung makita nyo, binaklas ko yung cover. Ituturo ko muna sa inyo yung langis. Ayan, yung iba nga dyan is pinunasan ko na, pero may langis pa rin kahit kapapalit lang nung oil seal. So ito na yung plate niya, ito yung nakatakip doon. Tinanggal ko to kasi chinek ko rin yung o-ring na nakapaikot dito. At syempre tinanggal ko na rin yung oil seal na nakakabit kasi papalitan na rin natin siya ng bago uli. Pero hindi lang yon yung papalitan natin para hindi na tumagas yung ano natin, yung oil dito. Kaya kung mapakikita nyo, kapapalit lang ng oil seal, tingnan nyo yung gilid is basa na naman. Ibig sabihin tumatagas pa rin kahit nagpalit na tayo ng oil seal. So ayan yung ibabahagi ko sa inyo, simpleng problema lang to, simpleng gawin, kayang-kaya nyo to. So ayan, ito na nga yung plate na tinanggal natin kanina. Dito nakakabit yung oil seal na laging pinapalitan. So wala rin nangyayari, tumatagas pa rin, ganun pa rin, may naglilik pa rin na langis kahit nagpapalit ng oil seal dito. Nakakailang oil seal na to, ganun pa rin. So ipapakita ko sa inyo itong washer na to or spacer. Itong spacer na to is nakalagay ito doon sa gitna ng plate natin or nakasuksok to sa crankshaft natin. Yan, kung makikita nyo makinis siya, ibig sabihin kaya pa niyang i-seal yung langis pag maganda yung oil seal natin or hindi pa matigas. Kung makikita nyo naman may groove siya sa loob. Ito yung hindi nila nakita na pinapalitan. So yung iba naman is alam na alam na to, pag tumatagas, isang set na na pinapalitan to. So ayan, Dito siya nakakabit sa gitna. Yan, sa may plate. Pag nilapat na natin yung plate sa may base niya, dun to sa gitna ng plate nakalagay. So ayan, ayun lang yung papalitan natin para mag-seal na yung langis at hindi na siya tagas ng tagas. So ito na nga yung ipapalit natin. Bumili tayo mismo sa Yamaha. Genuine parts. Ito yung lalagay natin dito sa ano natin, sa spacer sa loob. So ayan, madali lang siya ikabit. Pwede nyo rin siyang ilagay pag nakalagay na yung plate. Pwede rin namang unahin nyo. Depende na lang sa inyo kung ano mas madali sa inyo. Ayan, ganun lang. Pag nilagay nyo na yung o-ring sa loob, ipasok nyo na sa shafting at isunod nyo na itong plate. Depende sa inyo. Pwede nyo namang unahin yung plate. Sa akin kasi inuna ko yung ano natin, yung bushing na may o-ring. So ayan, nakalagay na. So ayan, tinisting na natin. Ayan lang, ganun lang kadali. Kung nagpalit na kayo ng oil seal dito sa may pulley, tumatagas pa rin, palitan nyo rin ng o-ring.
So ayan, sana nagustuhan nyo tong video na to. Kung nagustuhan nyo tong video na to, palike na lang din at pa-share, at huwag nyo kalimutan mag-subscribe at pindutin yung notification bell, kalimbangin yung all para ma-notify kayo sa tuwing may bagong upload na video.